Good day guys, welcome back sa ating farm. Ayan, nandito na naman tayo, no. So kung napapansin nyo, ayan, malinis na ang ating kalamansian. So ito yung last time na pinakita sa inyo may naglilinis dito. So pinalinis natin tong area na to. Ayan, so ang difference naman, di ba? Kitang-kita nyo. So malinis na malinis na. Yung mga carabao grass ay pinaiwan lang natin para kakalat to. So may patches of carabao grass nandito. Tingnan nyo, yung mga berde na yan. Carabao grass yan. So eventually, kakalat yan and magiging parang plaza na talaga yung area natin dito. Same dito sa kabila. Yan. So previously, no, so dito, ano to? Yung matataas na damo. Ngayon, tingnan nyo, puro carabao grass na yan. Nagiging plaza na siya dahan-dahan. So yun talaga yung main, isa sa main ano natin dito, no? Main purpose or main objective natin, yung ipakalat yung carabao grass. Para nga at least mas maganda kasi tingnan eh. More pleasing sa mata. Okay, so ito. Yan, mas madali na mga spot ngayon ang ating kalamansian. And mas malinis na talaga ang tignan. Tingnan nyo naman. May mga ano tayo dito. Ano ba to? Onion chives. Onion chives. Ito, ano ba itong tawag dito? Sa amin to, sibuyas. Yan. So ito ang garden ng ano natin. Ang tenant natin dito. So napakaganda. Napakalinis. Ah, diba? Yan, ito mga okra. Okrahan. Very beautiful. Ah, ang bulaklak na din yan. May mga bulaklak na oh. Okay, so personal niya yan lahat sa kanya yan. Yan, so kino-continue lang yan. At least na maintain yung area natin. Ito naman yung kalamansi natin na binebenta natin. Yan, so magandang tubo ng mga ano na to, ng mga seedlings na to. So kung sino interested dyan, gustong bumili, PM nyo lang ang Ñor Toño Farm. So may Facebook page pala tayo, Ñor Toño Farm lang yung ano natin, yung pangalan. Same sa YouTube account, yung name. Yan, so itong avocado, oh, magandang maganda na, di ba? Oh, ayan, mga coconut natin.
O, tingnan nyo yung view na yan, <laughs> di ba? Napakaganda. Very beautiful yung area. Improving. But hindi yun ang highlights activity ng day natin ngayon kasi bigla tayo na-surprise, no? Biglang umakyat yung electric cooperative dito sa Zamboanga at nag-connect ng kuryente sa atin. Yan, so na-surprise tayo, no? Hindi tayo nasabihan ng advance siguro nga kasi walang signal dito, hindi ako natawagan. Kanina bigla na lang sila umakyat, nandito na yung service at na-energize na nga tayo. So today, starting today, may kuryente na tayo dito sa ating farm. Yan. So medyo matagal-tagal nating ano yun. Matagal-tagal tayo na antay. Yan. So mga kalamansi natin. Okay, so papakita ko sa inyo ngayon. Kaya hindi kayo naniniwala. Ayan. So may kuryente na tayo. At long last. Up, up, up. Okay. So magandang ano yan. Kasi nga, pag may ilaw na, mas marami tayong project na magagawa dito. Mas marami tayong maiisip na gawin. Yan. So first talaga ay yung paglagay ng mga ilaw for security purposes. Dali natin ma-monitor yung area. Yan. So yun lang sa halaman natin. Tingnan nyo naman itong variegated na ano to. Ano man tawag nito. Napakaganda. Yeah, so other than that, very good news nga, may ilaw na tayo. Isa pa sa mga nagawa natin this day ay, ewan ko kung maalala nyo, dito sa part na to ay previously, kulungan to ng ating manok na dinispose nga natin na, yung Rhode Island Red natin. So itong malinis na part na to, yung mga lupa-lupa na yan. So buo to. Yan, hanggang doon, hanggang doon. So may net to dito previously. Yan, ito may net yan. Ngayon tinanggal na natin at dinala na natin doon sa area ng father ko. So ang purpose natin doon is ma-transfer nga and mas lalawak pa yung plaza natin. So imagine niyo yung carabao grass kakalat dito. Yan. So gagapang yan dito, papunta doon. So buo yan. From there to there. Yan, lahat yan carabao grass. So ewan ko kung nakikita niyo yung vision ko. Magiging plaza na siya. Pwede na natin gawing camping <laughs> site. So eventually, hopefully, no. Yan, so itong ano naman na to, itong bahay ng manok dati, gagawin na natin itong parang maliit na cottage din.
So lalagyan natin ng upuan. Yan, very simple lang muna. Kasi okay na okay pa to eh. Wala pang isang taon to. Yan. So ito gagawin na natin tong tambayan, cottage na. So magiging dalawa na yung cottage natin. Yung isa doon tsaka ito. So dito nga mas presko kasi mas marami puno and yung hangin galing doon sa baba umakyat dito. Yan yung galing din doon sa taas, yung hangin doon. Yan, nag-flow dito, punta dito. Yan. So dito pa yung mga manok, no? So dahan-dahan natin ililipat doon. So may nadala ng first batch doon. Ito susunod pa to. Lipat pa tong lahat. Yan. Maganda na talaga. Magiging ano yung area natin, mas malawak na siya. So for me, mas okay din yun. Yan, ito. Ito, iiwan lang muna natin daw dito. Hindi ko alam kung ano ilalagay natin dyan. So, inisip ko ibon siguro. Kung ano ba. So itong mga sisiw dito, ililipat dito. So lahat ng mga ano to, cobra na to. Cobra yung tawag namin dito. Ewan ko kung ano ba talagang breed ng manok yan. Breed manok na yan. O kung alam nyo, so comment down below para malalaman natin yung English name ng manok na yan. Yan, ililipat yan sila lahat. So ilan na lang, ito na lang. Marami na silang nadala dun. Yan, kasi ang problema nga din, naisip namin pag iiwan natin yung mga manok dito, habang lumalaki itong mga rambutan, ito, yan yung malaki na yan. Oh. Umabot na yan sa shoulder ko. So shoulder high na yan. Pinabili natin yan, maliit pa. 1 year, I think almost 1 year ago. Last November ko ata ito nabili. November ng last year. So 1 year na nga. Yan, October pala kasi piyesta dito sa amin. So yan na. Lumalaki na sila. So paggabi, delikadong dyan na matutulog yung mga manok. And masisira yung halaman natin. Unlike doon, marami sa kabila, doon sa father ko, maraming ano doon. Diyan lang naman yun, sa kabilang lote lang. Maraming mga puno doon. Saan sila pwedeng sumampa pag gabi na. Yan, so ito, rambutan to. Rambutan din to. Tignan nyo naman. Ganda na talaga yan. Jackpot din tayo sa pagbili nito, no? Tingnan nyo, mas matangkad pa yan sa akin. So pag titignan na siya parang maliit sa camera, but ako height ko is 5'10". So ito nasa ano na yan, 5'11 or 6 feet na yung taas. So yan. Magaganda pa to dito. Pero feeling ko isa sa mga ano din dito yung nagpataba sa kanila is yung ipot ng mga manok natin. Yung tae ng ibon natin or ng manok natin, naging fertilizer, kaya ganyan din sila kataba. Unlike yung mga nasa labas. Yan, so ito rambutan din yan.
And always, yun lang, advantage din pag may manok. Yan, rambutan yan, pero medyo mas maliit siya compared dito sa loob. Compared dyan. So, advantage nga lang pag may manok dito, malinis siya. But no worries naman kasi na-maintain naman talaga natin. So, pag tutubo na to ang mga ano dito, ang mga carabao grass. So, lahat to, i-grass cut na natin yan. Grass cutter na yan. Kasi itong dito na area, yan, yung sa may mga damo, pina-grass cut na natin yan. And yung doon sa may carabao grass, doon sa kabila, grass cutter na yan. And ito nga dito pababa, sa may slope area. Dito. Ayan, so nilalagyan na, ginagrass cut na yan. So ang purpose is para nga kumalat yung carabao grass. Ayan. So dito sa baba yung sagingan natin. And actually sagingan to lahat dito. Magiging ano, pero but dito sa taas, konti lang ilalagay natin na saging para mas clearer yung view natin. Maganda din kasi saging yan, ang first talaga na mapapakinabangan natin. So yan, bunggulan to. So, napakarami na, no? Marami na rin bagong puso ng saging dito na bago lumabas. Yan, ito bunggulan yan. Papaya. So maganda na kasi nakakalakad na tayo ng straight, diretso. Hindi natin kailangan umikot para tingnan yung mga halaman dito sa loob. So ito, durian din to. Yan, so mataas na yan, no? At titingnan nyo sa video, medyo parang maliit, no? Pero mataas na yan. Napakaganda na. Yan. Oh, so batch lang din yan nung doon sa kabila. So iba talaga yung taba ng ano dito sa loob. I think dahil nga sa ipot ng mga manok, nagiging fertilizer siya. Yan pa, may saging pa dito. So, bawat lingon mo dito may saging. Yan, so we're so happy, no, kasi yung vision natin noon, yan na, nangyayari na. Slowly but surely. Okay, so yan naman yung nalinis na. So kung naalala niyo sa previous video natin, nilinis lang natin yung mga puno. So yan na yan sa area na yan. So hindi na ako aakyat dyan kasi medyo hapon na. Pauwi na din tayo. Yan, so malinis na. So itutuloy lang yan ng ito. Tuloy ang papunta doon. Tapos yan naman paakyat papunta doon sa taas. So we're happy na yung sa previous video na sinabi ko yung may mga sakit na coconut, medyo nagre-recover na sila. Maganda na yung ano nila, may lumalabas na ng bagong dahon. Hopefully nga magtutuloy-tuloy. Hindi magkakasakit ulit kasi inisprayan na din sila. Yan. So yun.
Ayan. Ayan. Papunta na tayo sa area kung saan natin nilipat yung mga manok. Saan natin nilagay yung net. Yan. So papakita ko sa inyo, no? So, dyan lamang yun. Lapit lang. Siguro mga 20 meters from our property. Very, ano lang, very near. So almost adjacent lang yung location. Yan. So ito lang yung medyo ano dito sa atin, no, sa papunta dito sa property natin is hindi pa, wala pang pavement, hindi pa sementado yung daanan. But passable naman. Kung gusto talaga, okay na okay. Pwedeng pwede puntahan. So itong property na to sa father ko na to. So kung nakita yung mga previous videos natin, dito tayo kumukuha ng seedlings ng ano natin, ng mga saging natin. And yung pinaka first talaga na tinanim natin na coconuts, dito din yung galing. So, yan. Approaching na tayo sa area. We're approaching the area. Yan. So, dito na. Yan, kung nakikita nyo ang net. So, itong net na to, yung net nga doon galing sa atin, transfer natin dito. Yan, so nalipat na yung manok. So, ito yung mga last, dalawa na lang itong naiwan ano eh. Na Rhode Island Red, I think close to sa Hubbard. So, yung iba dinispose na natin. So, halos na lahat ng manok dito, sa father ko na yan. Lahat yan native. Cobra. Walang buhok sa leeg. Yan. So, hindi talaga natin utilize lahat ng net dito. Medyo maliit lang to, siguro half lang or less than half ng area, size ng area na ginamit natin dun sa taas. Ayan. Ito ngayon sobra, oh. Naka-roll pa siya. Ito magagamit pa to pag gawing paglalagyan ng division. Kung gusto ng father ko, separate yung mga sisiw. Tapos ililipat na naman iba pag medyo malaki na. So, depende na sa kanya yan. Yan. So, yan, oh. Anim na naman yan, na sisiw dyan. Kaso isa lang yung lumabas na cobra. Lahat native na native.
Ito na nga. Dito na sila. Tingnan nyo, marami na yan. Ito isa sa rooster natin na Rhode Island Red. Yan, dalawa na lang sila naiwan. Tsaka yung nakatayo dun sa may semento. Yan. So, masaya na sila dito, no? Mira, costañera lang siempre ya pone. Yan. So, yun lang siguro para sa video na to, no? Medyo maiksi lang. But we're so happy kasi at last energized na tayo. <laughs> So, yun yung main ano talaga natin this day. So, unexpectedly, na-surprise tayo na may ilaw na nga yung farm natin. So, hopefully in the near future, hindi pa ngayon kasi medyo gipit pa tayo sa budget. May mga ibang projects na tayong magagawa. Just like yun na nga sinabi ko, yung additional na ilaw para mas mamonitor natin yung area, especially pag gabi. Hindi tayo mapasukan ng magnanakaw. Pwede pa naman tayo napapasukan, but ano lang yan, preventive measure. Kasi kahit saan, sa hirap ng buhay ngayon, hindi natin masasabi. Yan. So, yun na, I think that's it for this video. Again, this is Ñor Toño. Don't forget to like, subscribe, and please visit our Facebook page, Ñor Toño Farm. Yan. So again, bye-bye.